Elara the Elephant and the Moonlight Adventure. Sa kaibuturan ng puso ng luntiang Emerald Jungle ay nabuhay si Elara, isang batang elepante na may kumikinang na pilak, na balat na kumikinang sa ilalim ng liwanag ng buwan. Si Elara ay hindi ordinaryong elepante. Siya ay may malalim na pag-usisa at isang pusong puno ng mga pangarap ng pakikipagsapalaran. Ngunit bago tayo magpatuloy sa ating kwento, kung bago ka pa lang sa ating channel at mahilig kayo sa mga kagaya nitong mga video na kapupulutan ng moral lesson, ay maaari bang pakisubscribe ang ating channel na Vando Vlog at pakihit mo ang notification bell button para sa maraming pang-upload na video kagaya nito. Maraming salamat at magpatuloy na tayo. Gabi-gabi, pagkatapos makatulog ang gubat, tinititigan ni Elara ang buwan na nabighani sa ningning nito. "Balang araw, bibisitahin kita, Moon," bulong niya. Isang gabi, habang ang buwan ay sumisikat ng mas maliwanag kaysa dati, isang malambot na boses ang lumutang pababa. "Elara, gusto mo ba talagang bisitahin ako?" Nagulat, ngunit nasasabik si Elara, "Yes, I do. Pero paano kita maaabot?" Humalakhak ang boses, "Sumunod ka sa ilog na pilak at ito ang gagabay sa iyo." Walang pag-aalinlangan. Marahang tumawid si Elara sa kagubatan, ang kanyang pilak na balat ay naghahalo sa landas na naliliwanagan ng buwan. Sinundan niya ang kumikinang na ilog, paikot-ikot sa mga puno at burol, hanggang sa marating niya ang isang glade na puno ng kumikinang na puting liryo. Sa gitna ay nakatayo ang isang matalinong matandang pagong na nagngangalang Talon. Tumingala si Talon at ngumiti. "I've been expecting you, Elara. The moon told me you'd come. To reach her, you'll need to climb the staircase of stars." "Ngunit nasaan ito?" tanong ni Elara. Ang malalaking tenga niya ay pumapalakpak sa tuwa. Itinuro ni Talon ang pinakamataas na puno, kung saan kumikinang ang maliliit na bituin na parang alitaptap. "Doon magsisimula ang hagdanan. Umakyat ka ng buong tapang at mahahanap mo ang iyong paraan."
Nagpasalamat si Elara kay Talon at nagsimulang umakyat. Ang mga bituin ay kumikinang sa ilalim ng kanyang mga paa habang siya ay tumuntong sa kumikinang na hagdanan. Pataas ng pataas ang kanyang pinuntahan, lumiliit ang gubat sa ibaba. Sumasayaw ang hangin sa paligid niya, bumubulong ng mga salita ng pampatibay loob. Sa wakas, narating ni Elara ang buwan, malambot at kumikinang ang ibabaw nito. Malugod siyang tinanggap ng buwan. "Nagpakita ka ng tapang at determinasyon, Elara. Ano ang gusto mong makita?" Tumingin si Elara sa kanyang tahanan sa gubat, ngayon ay isang maliit na bahagi ng berdeng napapaligiran ng mga ilog at bundok. "Gusto kong makita ang mundo mula sa iyong pananaw," sabi niya, puno ng pagkamangha ang boses. Ngumiti si Moon. "Kung gayon, hayaan mo akong magpakita sa iyo ng higit pa." Sa banayad na sindak, umikot ang buwan na nagpapakita ng malalawak na disyerto, nagyeyelong taluktok at mataong mga lungsod. Napatingin si Elara, namumugto ang kanyang puso sa pagtataka. After what felt like hours, the moon said, "Panahon na para bumalik ka, Elara. Ibahagi ang iyong kwento at magbigay ng inspirasyon sa iba na mangarap tulad ng ginawa mo." Sa mabigat na puso ngunit masayang kaluluwa, bumaba si Elara sa hagdanan ng mga bituin at bumalik sa kanyang gubat. Mula sa araw na iyon, siya ay naging isang mananalaysay na nagbabahagi ng mga kwento ng kanyang naliliwanagan ng buwan na pakikipagsapalaran sa mga hayop sa gubat. Ang kanyang mga kwento ay nagbigay inspirasyon sa lahat na maniwala sa mahika ng mga panaginip at kagandahan ng katapangan. At gabi-gabi, habang sumisikat ang buwan, tumingala si Elara at bumulong, "Salamat, Moon, sa pagpapakita sa akin ng mundo." At ang buwan na laging nakikinig ay lumiwanag ng kaunti para kay Elara.